Hi guys! Good morning! Good day! Good afternoon or good evening to all! Ayan, ang tingkad po ng araw. At nagpaparami po tayo ng mga herbs. Nagpapaugat po tayo. And dito din po, meron po tayo. Ayan. Yan ang ginagawa ko. Mga konting pinagkakabalahan. Ganyan guys. At ayan, ilagay din natin yan. At tayo magiging busy na. Or busy na ako talaga. Kahapon pa. At magbabagahe tayo. O, na-impake ko na yung iba kong dadalhin sa hospital bago ako ma-confine po. Pansamantala mawawala tayo sa bahay kaya nakakamiss ang aking mga halaman po. I really miss them. Yan po. Hi guys! Ayan, nakatuwaan ko. Nalagyan sa CR. Ayan, April na po. May kalendaryo na. Lagyan sa CR ng aking mga herbs. Dito po nagpapaugat ako. Kanina nagtanim na ako ng dalawa sa labas. Ayun, naku. Yung ilaw natin. Hello! Sensor light kasi ito nawawala. Ayan siya guys. Bago ako ma-confine. Naku, kung ano yung gusto kong gawin, ginagawa ko na. Sabi ko, sana nga pagbalik ko, maayos na sila at may ugat na. Ikaw din. So, maitatanim ko na ulit sila sa paso, maililipat natin. Para ma-regrowth lang. Okay, ayan po ako. Ang lola niyong green thumb. At eto guys, sa balcony din. Nailipat ko na siya dito. Yung unang-una kong itinanim na regrowth apple mint. Ayan na siya guys, ang lusog-lusog niya. Nagupitan ko na yan. Pero talagang mabilis silang lumago. So, ayan, naihanda na rin dito. May pandilig na tayo dyan. Isa, dalawa, tatlo. Yung nasa babang itinanim ko, pag healthy na sila, okay na silang ilipat dito. Yan, lahat yan, lalagyan natin. So, ito yung balcony na nilinis namin ni Kuya. Ayun yung aking si Moonshine snake plant. Malinis na po ang balcony kasi wala na kami alagang pusa. Kaya waiting na rin taniman po yan. So, siguro 2, 3 days na lang o 2 days na lang, ako po yung makukonfine na, pupunta na po akong hospital. So, didiligan ko muna sila bago ako aalis. Ayan, lalagay natin dito yung mga taitanim ko pagbalik ko po. So, baby, palaki ka, baby ko ha. I love you. Ayan, mamimiss ko kayo. Kasi ito lang talaga, ikot lang ako ng ikot. Tanim-tanim, alis ng damo. Yan ang sistema ko po. At mukhang uulan na po dito sa amin. Ano na, Matawag dito. Cloudy na po. O, sige. Yan. Hi guys! Hello! Have a good lunch sa inyo. Ngayon pala ako magluluto. Sa fried muna tayo ng fried flatfish o kare in Japanese. Yan, nagluluto tayo yan guys. Dahil ako'y magpapaksiw ng tuyot na paksiw. Kasi nagluluto po ako, hindi ko na naibibideo. Kaya napupunta lang sa short. But this time, medyo may oras pa naman tayo. Mas natin magsampay-sampay. So, namimiss ko kumain ng laging isda. Thank you. So, ayan guys. Ayan, lakasan natin ang apoy. So, ito fry muna natin siya sa olive oil. Olive oil po ang ginamit natin. Wala, nagsiksikan na. Ayan guys. Ito po ginagamit natin, ang olive oil. Ayan. And then, habang pinapry natin siyang ganyan, hindi na natin, hanguin ko pa pala to. Hanguin ko muna yung ating fish. Hanguin natin siya. Ayan. Light lang na pagprito. Oh, sorry po. Ayan. Oh, ayan. Ito siya. Ibabalik din natin yan dyan. Talsik ang ginamit kasi natin. Talsik pa more. Ayaw mo magpahuli sa akin, baby. Ayan. Saka muna. And then, lagyan na natin ang ating garlic and onion. Ah, not onion. <laughs> Garlic and ginger pala. Ayan. Yung onion, ihabol natin. Nasa ka na onion. Ayan guys, ayan yung onion. <laughs> Nandun sa malayo na pwede natin tanggalin. Ito ko muna baby ha. Ito po yan. And then, paghalu-haluin na natin ng ating mga Igigisa. Katulad ng mushroom. Nakabili ako ng malalaking mushroom. Ako lang po kakain ng mga to. Dahil kanya-kanya na kami ng pagkain ni Lolo. Ayaw niya na isiservisyohan siya kasi late na nga siya umuwi sa gabi. Tataba daw siya, eh mataba naman na siya. Ayaw niya ng healthy food na ilalabas ko sa kanya. Gusto niya yung binibili lang, mga tinapay na matamis, mga cup ramen, yan ang gusto niya. Hindi ako po pwede sa style niya po kasi. Ako kasi talaga nagluluto at nag-iingat sa aking health. Bagamat ayan, tayo mako-confine. Dahil hindi naman po yun sa ano, doon sa, <laughs> punta tayo sa OB-GYN. So, kwento ko na lang sa inyo pag nandun na ako guys. Tayo maoperahan. Lahat naman ito siguro may katapusan. So, ako hindi papabayaan ng Amang Diyos sa langit. Alam ko po yun. Basta po sumasampalataya tayo sa Kanya at naniniwala na tayo liligtas niya at siya lang po makapagligtas sa atin. Nagagamitin niya ang mga doktor na gagamot po sa akin. So, unti-unti ko na natatanggap ang pagkakamali ni Lolo Beloy kasi dito sa Japan every year pwede, kailangan magpa-general check-up ka po. Tapos may dumarating sa City Hall, bagamat nagbabayad kami ng aming mga health card, at nagbabayad din naman siya ng insurance na maayos, kompleto, wala namang problema po doon. Tuwing dumarating yun, sabi ko, Otosang, o Abi, ano, pirmahan mo naman yan, ay ano mo na ako, i-reserve mo na ako. Puro siya, oo, tapos tatago niya po lahat yon hanggang sa naipon na. Finally, last year, February, December 3rd, 21, dahil may nararamdaman na talaga ako, akala ko kumikirot sa puso ko, sa lungs kasi may asthmatic nga ako. Dito na po ako magkukwento ha. At ako'y talagang medyo nagagalit o nagalit talaga sa pagpapabaya niya sa akin. Sa trabaho niya, napaka, ano daw siya doon, sensei, teacher, kung tawagin, napaka medyo mayabang, alam niyo na, sarili niya lang ang gusto niyang ano. Pero nagpapasalamat ako sa pamumuhay na meron kami. Pero alam niyo guys, napaka, hindi siya supportive sa totoo lang. Ngayon ko na sasabihin sa inyo lahat. Pero sa pamumuhay namin, supportive siya sa ganun. Pero yung sa akin, ewan ko lang po. Sama ng loob ang inaabot ko sa kanya. Eh, pero nagtitiis lang ako dahil nga nag-aaral ako ng Biblia at gusto ko mabago ng pamumuhay ko din, ang pananaw ko. Dati naman ako naniniwala talaga sa Diyos. Marami lang humahadlang, hindi lang ako tuloy-tuloy talaga. Ngayon, wala nang hahadlang po sa akin.
So, ganyan guys ang nangyari. Then, isunod natin to guys. Ow, <laughs> may ano siya, may dahon. Ito ay leek. Binili ko din kahapon. Ako lang din ang kakain lahat nito. Ito po yung leek. Oh, nengi sa Japanese. Ayan siya. Pinupit ko lang yung nasa taas. At may bago akong binili kasi. So, ganun guys. Ang ano niya, laging tinatago. Ipa-reserve mo na ako. Please lang. Kasi siya mas nakakaalam nun. Hindi niya ako mabigyan ng oras. So, sa tagal ng panahon, taon na po. Finally, yun nga last year. And then, merong problema, no? In Japanese, hikakatta sa Kenko Shindan. Sumabit ako dito. Nag-failed ako dito. Sa breast cancer, wala po tayong mga ganyan. No problem. Kasi bilang babae, kasi kailangan din yung mga ovary cancer, ano, ang tawag dito, yung mga check-up. So, doon ako tinamaan. Kasi matagal na tayong naging menopause, pero hindi nga tayo nagpapa-check up dahil ayaw niyang iisulat yung mga papel. Ewan ko sa kanya. Hinahanap ko, tinatago niya. Pero pag sa trabaho niya, mabilis pa siya sa alas 4 o alas 5, alas 6, o alauna, alas 2, alas 3. Ganyan, guys. Ako, minsan, napaka, ano lang ako, mag-gentle lang magsalita sa inyo pag nandiyan lang sa mga halaman ko. Pero deep inside, may mga sama tayo ng loob. Pero gusto kong alisin yun. Kasi hindi po maganda talaga magtanim ng galit. Pero ewan ko na lang. Dahil ganoon sa pagpapabaya niya. So, nanisi na tayo, no? Eh, totoo naman. Hindi pa ako marunong magmanisi o ano ng ano tao kung wala namang dahilan. So, ayan guys, lagyan natin siya ng chili na cut-cut na rin po. Ayan guys. Ayan, luto na yung ating gulay. Saka natin ipapatong ang ating isda dyan. So, yun po ang dahilan. Sa makakarinig po, wag niyo naman sabihin, ay bakit naayos pa naman ang asawa mo, ganito. No bashing ha, please lang. Kasi po, hindi niyo alam ang nangyayari sa buhay ko. Kung manunod po kayo, thank you po sa suporta at babalikan ko din kayo. But yung mga against sa mga salita, hindi niyo alam ang paghihirap ko. At hindi ko rin alam paghihirap niyo, kaya wala akong sinasabi sa inyo hindi maganda. Yun lang po ang may sasabi ko sa inyo. Pasubali po.
So, may kanya-kanya tayong lifestyle, buhay. Pero, swerte po yung mga taong supportive ang asawa, magkakasundo sila, wala silang problema na sa financial. Ako tapos na magpalaki ng mga anak ko. Nakalabas na rin ng bahay si Bunso at ang aming pusa, wala na po akong gagawin. So, si Habi na lang ang aking intindihin. Hinahanda ko siya ng pagkain, tuwing uuwi siya. Akalain sabihin ba na wag na daw ako maghanda kasi late hours na, tataba siya, kaysa ganun. Paano hindi siya tataba? Puro tinapay na matatamis, lahat matatamis, matatamis. Nako, ang hirap ipaliwanag. Gluten or may gluten. Delikado po yun sa bituka. At inumin niya puro matatamis din, mga juice, mga ganyan, halos may mga sugar. Ako, hindi ako ganun. Ayoko po na ganun. Magkaano kami. Talaga magkaiba po kami ng pananaw. Ayaw niya yung magaling ako magluto. Sa ako na magsasabi, angat ko ng bangko ko. Napaka husay ko po magluto, mag-ayos, mag-prepare, lahat, all, lahat na. At ako'y mahilig sa gulay din. Pero sa katulad niya, ang dami niyang angal. Ayaw niya na may isda na may tinik. Yan, ganyan. Sabi ko, ang isda hindi mabubuhay kung walang tinik. Ang baboy hindi mabubuhay kung walang buto. Napakaangal niya sa mga ganyan. Alam niyo naman ng ref ko kung hindi ako mamimili ng pagkain ko. Rice and beans, natto. Healthy po yun. And tofu, tokwa. At mga gulay na hinarvest ko sa kapaligiran. Gumagawa ko ng sarili kong style ng pagkain ko. Kasi siya, ang dami niyang angal. Mas pipili pa niya kumain ng cup ramen. Oh my gosh. Hindi maganda sa katawan ng cup ramen. Ayan guys. Ilalagay ko na yung aking fish. Nilitan na natin apoy. Dito ko na lang ilalagay. <laughs> Nagluluto, no? Sama ng loob sinasabi. Charot. Pero okay, nagkukwento lang naman po. Ayoko iharap ang mukha ko at baka ako'y umiyak. Matapang ako kung tutuusin. Pero dahil sa gawa ng isang tao na alam mo partner mo, ayan na po yung fish. Tapos ganyan ang i-ano niya sa akin. Hindi ko maubos maisip. Talaga. O ayan guys, maglalagay na tayo ng toyo, no? Ayan. Takal-takal lang. Tansya-tansya lang. Ayan, toyo po. Ayan. Dahil hawak ko yung aking camera. And then, maglalagay na rin tayo ng vinegar. Ayan, vinegar po. Ito po sila. Ayan. Ayan. So, lulutuin natin sila ng iga. Ayan, ganyan siya, no? And then, lagyan natin siya ng konting, konting tubig lang po.
Yan. Ito ay mineral water na nilagay ko na rin dito. Konti lang. Yan. Para ma-steam natin siya. So, ganyan po ang sistema. Yan. Then, lakasan na natin ang apoy. Wow. Nangangamoy na yung ano, yung suka. So, ako lang naman nakakain. Dahil linggo pang gabi si Lolo Belo, every Sunday wala yan dito hanggang Monday night. Monday night siya uuwi. Pero hindi mo na siya kailangan handaan na ng pagkain. Dahil hinandaan mo na nga siya, may masasabi pa sa'yo. So, wag na daw intindihin. I thank you. Sabi ko, I'm very thankful. Wala na ang anak ko dito. Wala na rin ang aking alagang pusa. Wala na akong gawin. Maglaba na lang ako sarili kong damit, sarili kong kwarto sa itaas, ayusin ko. Sarili kong pagkain. Kung may gusto kong bilhin, binibili ko na lang sa pera ko minsan. Kahit may credit card po akong napakarami. <laughs> Hindi, sa totoo lang marami po. <laughs> Hindi pwedeng pakita kasi. Yan. So, ayan. So, masarap! Oh, guys, ganyan ang sistema, no? Sinipag tayo mag-vlog na, ayan. Tapos, lagyan lang natin siya ng sugar. Ayan. Ganyan po ako kasi magluto. And then, Ajinomoto. 1, 2, 3. Konti lang. Yung isda na pinirito ko, meron na po siyang paminta. May paminta na siya. Salt and pepper po na pala na pino. Yan. Eto. Yan. Shokosho in Japanese. For all purpose po yan. Tapos, ilagyan natin isda natin ng flour habang piniprito and cornstarch. Yan. Oh. Yun nga po, cornstarch in English. <laughs> So, ayan, maluluto na yan, guys. Healthy, di ba? May mushroom po tayo. And may leek tayo. O, nengi, matataba. Sinama ko yung mga tangkay ng mushroom. Mahilig po kasi ako sa mga ganyan pagkain. Ako po. May allergy lang ako po sa isdang mackerel. Ano ba yun? Yung katsuo, tulingan. At saka, so yummy. Dagdagan ko lang ng konting suka dahil gusto ko po maasim. Ayan, para may appetite tayo, babawi tayo ng lakas kasi bago tayo ma-confine. 2 days na lang before. Oh, Ano na ba ngayon? Monday? Naku po, malapit na po. This week na kasi. Pero nakapagbagahe na ako sa taas. Gusto ko sana ipakita sa inyo, kaya lang parang hindi ko na, wala na akong power. <laughs> And then, ayan. Sarap talaga guys. Yan. Ako mahilig sa isda din kasi kailangan ko yan mga ganyan. Basta yung mga tulingan, saba o mackerel, galunggong pwede po ako, tsaka aji ba tawag doon, no? Galunggong. Iwashi, sardines pwede rin po ako. Sa hipon di po ako pwede, sa crab hindi rin po ako pwede. May allergy tayo. Kaya yung nutritionist sa ano, sa hospital, talaga in-interview ako kasi baka magkamali sila ng labas ng mga pagkain, tsaka mga broth, yung mga sabaw-sabaw. Delikado po ako. Mataas po ang allergy ko, 14.4 yata. Sa blood, wala akong problema. Sa dugo ko, very, very good daw. So, ayan guys. Luto na ang ating ulam for today. Yan. Na may kasamang kwentuhan. Pasensya na po kayo. Naglabas lang ako ng sama ng loob. Dapat hindi ganitong sistema, no? Pero patawarin nyo na lang ako. At ganun talaga ang buhay. Sa makakarinig lang naman. If you're not interested, it's okay. Watch other video. And if you're interested to me, thank you. You're staying with me and thank you for support. Ako nagpapasalamat po. Kahit pag unti-unti lang, hindi ako naghahangad na malaki. Hindi ako naghahangad na biglang kumita or what. Hindi ako ganun. Kahit di ako kumita, wala akong pakialam. Di ba? Dadating naman sa atin yan kung talagang deserve mo talaga. No problem. Wala, huwag kayo mag-alala, wala kang problema sa financial. Sabay ganun, no? Maganda trabaho ni Lolo pala. Kahit di niya ako binibigyan ng salary, <laughs> salary tuloy na sweldo niya. Papitik-pitik lang na allowance, pagpapadala ng pera sa Pinas. Nagpapasalamat ako ng marami sa ganun. Kaya ayan guys, luto na ating niluto. At ako'y kakain na. Luto na rin po yung sinaing ko. And ako'y lagi nag-iisa, lagi ng ganun. So, excited na tayo mag-wait sa ating <laughs> pag-confine. Another journey of my life. Natupad na rin, sabi ko, natupad na rin ang aking pag-stay sa labas, ganon, parang ganon. Dahil hindi man lang ako sinasama sa mga tour, mga ganon-ganon, wala-wala. Hindi ako pwede magsabi ng ganon kasi dadakdakan ako kasi napaka-mockingbirds niya. So, natupad, sabi ko, salamat. Sabi ko doon kay sister. Kaya lang sa hospital naman ang bagsak ko. Sabi ko ganon. But it's okay. Another journey of my life, another experience. Thank you. First time ko ma-hospital po dito sa Okayama. Sa tagal ng panahon na nakatira kami dito.
First time po talaga. Sa ibang dating lugar na tiniran ko, naopera na po yung tonsillitis ko. Dito naman, di naman ako naopera na na-colonoscopy ako dahil uwian lang po yun, hanggang hapon ka lang. So, kayang-kaya po yun. But this time, ako talaga ay ma-hospital na. Natupad na rin yung ayaw ko na dapat na wag sana. But anyway, thank you po. Thanks for watching. Until here na lang. Thank you.